Yan, sobrang traffic. Uy, gago. May nadisgrasya. Oh. Singitan mga men. Off-road na. Sobrang traffic talaga. Ow! Hindi po eh. Ayan, natatloyin mo na. Yung dalawa oh. May bata pa sa gitna. So wala silang helmet. What is up mga men? It's Friday today and it's already 3:51 PM. Ayan. So hapon na. <laughs> Biyahe natin ngayon mga men, punta tayong Motostrada. Dumating na yung ORCR ng motor last week pa. Di ko makuha-kuha kasi may mga dapat na unahin. Kaya ngayon ko pa lang siya makukuha. Kahit medyo late na, nakita ko sa page ng Motostrada, eh hanggang 6 PM na sila mga men. Dati hanggang 5 PM lang, ayan. May mga naka-scooter mga men, no. Ayos, may kasabay. <laughs> Daming nakamotor actually. Ano ba to? XADV ba to? Multistrada, Ducati men. May chill ride oh. Napakadaming sasakyan mga men. Friday kasi. Waswas tayo ng waswas, wala palang gas. Ayan, nandito tayo sa Shell Mexico. Papagas tayo. Premium lang. 500 lang po. Yes po. Don't listen to them, it's what they know. We needed each other. Balintawak, Manila, 72 km. Right.
Kaya kung nakikita nyo mga men, may mga humps dito sa NLEX. Kung naaalala nyo, may nadisgrasya na Fireblade CBR. Tropa yun mga men. Okay na siya ngayon, pero medyo madugo-dugo yung dinanas nun mga men. Pagkakaalam ko, di naman siya yung nagkamali eh. Pareha silang naka Fireblade, magkasunod. Parang naglalaro lang sila eh. Tapos biglang may humps. Napatalon, tapos yung likod niya, eh nabangga ata siya. Doon sila nadisgrasya. Kaya dapat pag mabilis ka dito sa NLEX, so mindful talaga mga men. Kasi kahit na NLEX to, highway, maganda yung daan, may mga debris pa rin mga men eh. Di natin makita agad kasi sobrang luwag ng daan. Madaming umamaswas dito, madaming nagta-top speed, dami nang nadisgrasya, and isa na yung kakilala ko doon. Ilang months di nakapagmotor yun mga men. Naibalik din lahat ng pera. And dahil sa insurance mga men. Kaya sobrang importante din talaga na may insurance yung motor mo. Tapos ikaw mismo. And mag-ingat na lang din talaga. Muwaswas kapag ano, ride at your own risk na lang, ganun. Pag feel mong hindi na kaya, eh magdahan-dahan na. Hindi yung lalagpasan mo pa yung guardian angel mo. Di ko naman sinasabing huwag bumaswas, di muwaswas. Kasi ako din eh, muwaswas din naman ako eh. Pero nilulugar ko yun mga men. Paminsan-minsan lang din. Kasi gusto ko pang magmotor hanggat nabubuhay pa ako. Motor is life. Kaya kung gusto mo pang magmotor ng matagal-tagal, alalay lagi sa pagmumotor. Saya magmotor, pero isang pagkakamali lang, malaki yung possibility na di ka na makapagmotor ulit. Kaya isipin nyo yun mga men. Uy, gago. <laughs> Kakasabi ko lang eh. May nadisgrasya o kakasabi ko lang mga men oh. Ayan mga men, sobrang traffic na dito banda, malapit sa toll gate ng Balintawak. Pero ayan, nakakausad pa rin tayo kahit papaano kasi nakamotor lang tayo eh. Ayan, nandito lang tayo sa gilid. Sinusundan natin yung isang nakamotor doon. Sobrang lakas talaga ng hangin dito sa NLEX mga men. Kita nyo yan, fairings na yan oh. <laughs> Natanggal. Africa Twin. Na. So ayan mga men, traffic test dito kay NK675. Ayan, so unang katanungan pagka traffic when it comes to big bike, eh kung mainit ba yung gilid-gilid dito sa bandang hita. Sad to say na hindi siya mainit.
Hindi siya mainit mga men sa hita. Di katulad ng ibang motor na pagka na-stuck kayo sa traffic, eh sobrang init dito sa legs, di ba? Dito kay NK675, sobrang konti lang. Di mo masyadong may feel. Parang minsan parang wala lang, ganun. Parang normal lang kahit na ma-stuck kayo sa traffic. Ah, kano kaya ang babayaran? 416 mga men. Thank you po. Yan, sobrang traffic talaga mga men, ayun no. Kahit pagkalabas mo ng toll gate, traffic pa rin. Sobrang traffic talaga. First time ko ma-traffic dito sa NLEX ng ganito ka-traffic. Yung heavy talaga. So ayun, pagdating naman sa singitan, ito yung nagustuhan ko sa NK675 kasi ang gaan niya. So, bilis niyang masingit mga men. Like, pwede niyo siyang ma-flick ng madali-dali. Compare ko siya sa ano NK400 mga men, kasi ang bigat nun. Pagka low speed talaga ang hirap niyang i-maneuver eh. Ito si 675nk, mas madali ko siyang masingit mga men. Ang dali niyang dalhin. Isa yun sa mga reason kaya napili ko tong si 675nk dahil sa weight niya. Ang gaan niya para sa CC niya. Imagine nyo, 675cc, tapos yung weight niya nasa 175 to 180 kilos lang, 'di ba? Tapos binawasan ko pa ngayon kasi nagpalit ako ng full system exhaust. Pero yung dinadaanan ko, off-road na. <laughs> Huy! Ah, ayan, sobrang traffic talaga. Dito na nagsipag daanan yung mga sasakyan sa ano, off-road. Okay talaga malakas bomba eh. Ow! Eh! <laughs> Oh my! Oh my talaga pag Friday. So ayan, kung nakikita nyo, okay naman yung mga singitan natin. Nakakapagsingit-singit naman tayo ng maayos. Oh! Sabi di na ako sanay. <laughs> Ayun na oh. <laughs> Off-roading guys.
Grabe na ito! Grabe yung testing ha. Ayan, so napasubo tayo sa traffic talaga mga men. So saktong-sakto. Testing sa traffic, impressive nga eh. Kasi usually mga men, pag gantong traffic, tapos yung NK400 yung gamit ko, medyo bad trip na ako nun eh. Kasi pagod na yung kamay ko sa clutch. Kasi yung clutch ng NK400 matigas eh. Ito okay-okay pa, medyo malambot pa to. Actually malambot to para sa CC niya. Ayun, natapos din. Dito medyo nagalaw na. So okay-okay na. Makakabot pa ako sa Motostrada para makuha yung ORCR nitong motor na to. Alam nyo kasi mga men, yung mga basis ko talaga pagka pumipili ako ng motor, eh pinakauna talaga is yung comfortability, riding position, weight ng motor, ayun, sabay-sabay na yon. Handling, ayan. Kasi ginagamit ko yung motor pang malayuan talaga. Yung i-enjoyin ko talaga siya sa malalayong lugar, ganon. Hindi ko siya pinang-display lang. Kaya yan, number one talaga comfortability mga men. Sa kahit anong sitwasyon sa daan, mapa-traffic, mapa-long distance, short distance, gusto ko komportable ako. Yung hindi ako maiirita. Yung kahit traffic, katulad nung kanina dun sa NLEX, sobrang heavy ng traffic dun. Mga times na hindi na ako makagalaw, pero alam mo yun, hindi ako nababad trip, hindi ako hirap. Kasi magaan yung motor mga men. Tapos maganda yung handling. Pagka may nakikita akong spot, liliko agad, makakalusot agad, ganun. Pasok na pasok si 675nk sa mga ganong sitwasyon, traffic, ganon. Pwedeng pwedeng pang daily to mga men eh. Pangalawa is yung looks na talaga. Komportable, tapos pogi. Talagang dyan na ako nakukuha eh. Kahit anong higpit ko sa pera, wala na. Talo agad yung bulsa. Tulad dito. <laughs> Unang pagkakita ko sa video pa lang eh, sabi ko sakto lang. Nung nakita ko sa personal, men, iba yung tindig, iba yung angas, men. Tapos nung sinakyan ko pa, ito na yon. <laughs> Minsan kasi pinag-aaway ako ng mga choices ko eh. Yung design wise tsaka yung comfortability wise, ayan, napapaisip ako, kaya yan, importante pogi. <laughs> Ganon. Eh, nakailang desisyon na ako na ganon mga men. Turns out, pinapalitan ko rin eventually. Bibili din ako ng komportable. Yan, umabot pa tayo mga men. Kahit sobrang traffic. Ayan na. Hello po. Kuha lang ako ORCR, sir. Wala na.
Hindi po eh. May nag-message lang. Si Topper? Oo. Mga men, baka pwede pa naman. Pag hindi, edi bukas na lang. Tops! Kaya pa?
Wala na si Celine, boss eh.
Ah, sige, bukas na lang.
Oo. Wala, hindi ko naman nakuha sa loob eh. Hindi ko pwede pakialaman yung sa loob.
Sige, okay lang. Bukas na lang.
Oo. O kaya sendan kita ng soft copy. Para print mo na lang. ORCR ba?
Oo. Hindi, bukas na lang. Wala naman akong lakad eh.
Malayo-layo rin, sayang. Soft copy muna.
Diyan ako sa Santa Mesa uuwi ngayon.
Ah, okay. Oh, sige, sige. Bukas na lang.
Oo. Kaya bukas, punta ko na lang dito. Okay lang yun.
Idol pala to eh.
<laughs> Sige.
Ikaw pala yan. Nakatwist ah.
Oo, men. <laughs> Full exhaust na yan. <laughs> Hindi ka sumama ng Bataan.
Oo nga eh, nasa Pangasinan ako eh. Oo, pinagawa.
Ha? Ako lang nagkabit. Nang makatipid na. <laughs> Sige, Tops. Maganda ba?
Birit mo, birit mo.
Okay ba, okay?
Ha?
Okay ba?
Okay. Bomba, bomba.
Ha?
Bomba. Ah, talaga.
Bukas na lang. Sige. So ayan mga men, bukas na lang daw. Di na natin naabutan kahit na 6 PM pa sila mag-close. Eh, umuwi na kasi yung ano, nag-aasikaso ng mga ORCR, ng mga papeles, ganun. Kaya ayan, babalikan na lang natin bukas. Di naman sayang yung punta ko kasi mamayang gabi may lakad pa naman kasi. Rekta Motostrada na tayo mga men. And sakto, dumating na yung plate number natin. So, ayan. Kaya naging good Samaritan na lang din yung ORCR natin kahapon na hindi natin siya nakuha. Ito, per.
Wala pa kayo dati, sumabog yung transformer. Puta si Madam tumakbo rito. Tumakbo, natakot yung sa hospital. Tayo, undertime daw. Eh, di na kami umulan.
Sa bag eh.
Oo.
Okay, dito na lang. Sticker? Ha?
It's the kid, boss.
Ah, buti may dala. Ayan, oh, tatloyin mo na.
Motor mo, boss.
<laughs> Thank you.
Bomba ako 10.
Ha?
Bomba naman ako 10.
Oh, bomba ka oh. So ayan mga men, may ORCR na tayo and plaka. So kahit sang lupalop ng Pilipinas tayo mag-ride na tong NK675 mga men.
Boss, sali mo ako sa vlog mo, boss, ha?
NK din ako dati.
Matipid to eh.
Ha?
Matipid.
Oh, mas matipid yan.
5, pabikol kami, balikan na.
<laughs> Ilang taon na yung NK mo, sir? Ilang taon na? Tagal na? Isang taon?
Taon nga yung ano.
Okay naman.
Okay naman. Kailangan lang talaga pagka ano, bilan mo agad ng bagong spark plug.
Oo. Yung NK ko dati, 3 years.
Ha?
Ganyan na ganyan.
Oo.
V2 yan eh, di ba?
Ah, V3 na to.
V3?
Oo.
Ah, V3. <laughs>
May brake?
At yan?
Oo.
Sakto lang naman. Waswas kung waswas eh, idol oh. <laughs> Umabot ng 2 days yung vlog natin mga men. So ayun, that is all for today. See you in the next vlog. Peace out mga men. Nitsthekid.